Oh, diyan galing yung tubig. Ayan. Sa bundok. Dito kami kumukuha ng tubig. Dito kami nagsasahod para mainom. Dito sa bundok, yung bukal na nasa gitna ng bato. Ayan. Lamig siya, malinaw. Saka fresh na fresh yung tubig. Hindi gaya ng doon sa bayan na niluluto na yung mga tubig na iniinom. Dito fresh na fresh po yung tubig na galing pa sa mismo sa bukal. Oo, dugay puno eh. Dako ang sulod.
Tara na.
Ah.
Agoy. Sakto gi sa latsagan ana oh.
Sagan lagi.
Dito oh. Ana. Ditukan po.